7:21 in the morning, dumako na po tayo sa mga balitang pambansa. Sinisisi ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa kaliwat kanang rebisyon ang pagtaas ng halaga ng New Senate Building Project. Ayon sa ahensya, nagkaroon ng limang iba't ibang rebisyon sa proyekto na nagkakahalaga ng 549 million pesos. Inaprobahan daw ito ng Senate Committee on Accounts na pinamumunuan noon ni dating Senador Ping Lacson at Senator Nancy Binay. Katumbas daw ito ng mga dagdag na palapag at air conditioning units at iba pang mga rebisyon mula sa inisyal na disenyo ng building. Nauna nang kinwestiyon ni Senator Alan Peter Cayetano ang mga delay sa pagtatayo ng building. Ang tagal din daw iproseso ng DPWH ang ilang dokumentong may kinalaman sa konstruksyon nito. Samantala, hinamon ni Attorney Neri Colmenares ang LTFRB na ilabas ang tunay na datos ng PUV Modernization Program. Sa panayam sa programang ito, sinabi ng legal counsel ng grupong Piston na hindi nagtutugma ang mga pahayag ng LTFRB tungkol sa dami ng mga consolidated jeepney at operator. Pinuna rin ni Colmenares ang pag-impound ng LTFRB sa mga unconsolidated na jeep, lalo't hindi raw tiyak kung saan itatambak ang mga ito. Wala rin daw kapangyarihan ng LTFRB na mag-impound ng mga pampublikong sasakyan.
If I may be frank, hindi sila honest sa kanilang data at marami ang naloloko sa data na sinasabi nila and including of course yung publiko. Ang sabi nila sa Senado, meron daw 11,640 lang na units na consolidated sa NCR. So, Ted, bumaba pa pala. Kung ang report nila dati ay 13,470 ang consolidated sa NCR noong December of 2023 at 25% lang yan.
Yan po ang tinig ni Attorney Neri Colmenares, ang legal counsel ng Piston. Samantala, nilinaw naman ng DSWD na mga benepisyaryo lang ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang kwalipikado sa dagdag na tulong pinansyal para sa mga buntis at nagpapadede. Nakikipag-ugnayan na raw ang ahensya sa National Economic Development Authority o NEDA para matukoy ang mga target na benepisyaryo at ang pagkukunan ng dagdag na pondo. Nakatatanggap ng buwanang cash grant ang mga miyembro ng 4Ps sa loob ng 10 buwan, depende sa edad ng kanilang mga anak.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.